Paglalakbay ng Misteryo, Ang Mahiwagang Biyahe ng Prinsipe, Part two, Episode six. Sa Kadambur Palace, si Prinsipe Aditha Karikalan ay tumayo sa kanyang upuan at isa-isa niyang hinarap ang mga chieftain. Sinabi niya, tatlong taon na ang nakalipas, ginawa akong prinsipe ng aking ama, lahat dito ay sumang-ayon sa desisyong yun, ngayon gusto mo akong bigyan ng trono kay Madranthakan, tama ba yon, aking Panginoon? Sumagot si Chieftain Proculo, mali ba akong tumanggi? Hindi natin masasabi na wala si Madranthakan sa trono, ang kaharian ng Chola ay nagsisimula sa kanya, Kumari at patungo sa Hilaga hanggang sa Ilog Krishna. Sumingit sa pagsasalita si Periya Pazhuvettaraiyar, at sinabi, aking prinsipe, ang lupain sa timog ng Ilog Kalidam ay mapupunta kay Madranthakan, at ang lahat ng iba pa ay mapupunta sa iyo. Magiging patas yun, ngunit hindi nakinig si Aditha. Gusto mo bang hatiin ang kaharian ng Chola? Yun ba ang iminumungkahi mo? Ang paghati sa kaharian ay parang paghati sa puso ng isang ina o parang pagbabahagi sa isang asawa. Para sa inyong mga matatanda, maaaring parang patas na solusyon, pero hindi ako papayag. Ano ngayon? Ano pa ang pinaplano mo? Bubunutin ni Aditha ang kanyang espada, ngunit pinigil siya ni Periya. Ipinagpatuloy ni Aditha ang kanyang pagsasalita, ikinulong mo ang emperador sa kanyang sariling palasyo, ginawa mo siyang puppet, talaga bang nais ng emperador na ikulong si Arunmozhi, o ikaw ang nagpilit sa kanya? Sinagot ni Periya, Prinsipe, sino ang naglakas loob na akusahan ako? Pupunitin ko ang kanilang dila, pupugutan ko ang mga nagtuturo ng daliri. Tumugon si Aditha, kung papatayin mo ang lahat na nag-akusa sa iyo, ang kaharian ng Chola ay magiging isang malawak na libingan. Nag-uusap ka tungkol sa hustisya at karapatan, habang nais mong iluklok ang isang tao na hindi karapat-dapat na mamuno, para mamuno ka sa pamamagitan niya, bakit hindi ka nalang maging emperador? Pinigilan si Aditha ng mga chieftain, sinabi sa kanya ni Chieftain Procolo na tumigil na, lahat tayo ay narito ngayon para maiwasan ang digmaang sibil. Galit na galit at pasigaw na sagot ni Aditha, kung nais mong hatiin ang dakilang kahariang Chola sa pangalan ko, ang kaharian ay akin, ibinigay ito sa akin ng aking ama. Pagkatapos, biglang nagbago ang kanyang tono, naging kalmado siya at nagsalita ng may autoridad, kung nais ninyong lahat, kusang loob kong ibibigay ang trono kay Madranthakan, hayaan siyang mamuno sa Thanjavur, ngunit may isang kondisyon. Ang lahat ay nakinig ng may interes, ang aking hukbo ay mananatili sa akin, hindi ako pupunta sa Thanjavur, ang mga lupain na aking nasakop, sa hilaga ng Ilog Krishna, ay magiging akin o ng aking kapatid, Arunmozhi. Sandaling natahimik ang lahat, at isang chieftain ang nagdesisyong sumagot, sumasang-ayon ako sa panukala ni Aditha, at isa-isa, ang lahat ng mga chieftain ay sumang-ayon. Sinabi ni Periya na sama-sama silang pumunta sa Thanjavur, ipaalam muna sa emperador bago magdesisyon.
Bumalik si Aditha sa kanyang upuan at sinabi, kung ang emperador ay mag-uutos sa akin ng iba, ako ay obligado na sumunod sa kanya, dapat itong matapos dito sa Kadambar Palace, at inutusan si Periya na pumunta agad sa Thanjavur at dalhin sa kanya si Medran Thukan. Nang paalis na si Periya, tinawag siya ni Aditha at sinabi, sa pagkakataong ito, dalhin mo siya dito sa harap ng lahat, sa halip na itago sa palanken ni Nandini. Walang kibo na umalis si Periya. Sa Thanjavur, si Oomairani, Mandakini, ay nakarating sa palasyo. Kasabay ng kanyang pagdating, dumating din sina Senador Don Amudan at Pungushali sa Thanjavur. Labis na nagulat at hindi makapaniwala si Pungushali sa kanyang nakikita. Sinabi niya, Diyos ko po, ang laki ng kuta, at dito ka nakatira. Sumagot si Senador Don Amudan, hindi naman, malapit lang ako sa templo. Sinabi ni Pungushali, siguro dapat na lang akong manatili sa lugar na ito. Niyaya siya ni Senador Don Amudan na sumama sa kanyang bahay. Nagtanong si Pungushali kung bakit siya sasama. Ipinaliwanag ni Senador Don Amudan na para maging asawa niya at gagawa sila ng mga garland, headband, korona na gawa sa bulaklak. Tumugon si Pungushali na kung maibibigay ba ni Senador Don ang kanyang gusto na hiyas, sutla at palasyo. Ipinaliwanag sa kanya ni Senador Don na ang mga bagay na yan ay hindi magbibigay ng kapayapaan kay Pungushali, pero kaya niyang bigyan ng mapayapang buhay si Pungushali. Tumugon si Pungushali, ang ganitong uri ng kapayapaan ay makakamit lamang pagkatapos ng kamatayan. Nang marinig nila ang isang alarma, tunog ng kabibe at mga tambol, kaagad silang tumakbo upang alamin. Sa kanilang pagdungaw sa pader, nakita nila na papalapit ang hukbo ni Arunmozhi na pinangunahan ni Periya Vellar. Sinabi ni Senador Don na dapat na silang magmadaling pumasok. Nagtaka si Pungushali kung bakit, at ipinaliwanag ni Senador Don na malapit nang magsara ang mga pintuan ng kuta. Rinig nila ang tunog ng mga tambol, kaya mabilis silang pumasok ng kuta, bago pa man ito tuluyang magsara. Samantala, si China Pazuveterayar at ang kanyang mga gwardiya ay mabilis na nagtungo sa taas ng pader upang aksyonan ang mga pangyayari sa labas. Kasabay nito, bago tuluyang magsara ang mga pinto, ang mga Pandyan ay magkakasabay na pumasok sa kuta na sinamahan ng katulong ni Nandini patungo sa lihim na daan. Sinundan naman sila ni Mandakini, at si Mandakini naman ay sinundan ni Pungushali na nagtataka kung bakit napunta dito si Mandakini. Sa mga kaguluhang nangyayari, hinahanap ni Senador Don si Pungushali. Mabilis na nagplaster ang mga gwardiya sa taas ng pader at magkakasabay na itinutok ang mga pana patungo sa kinaroroonan ni Vellar at sa kanyang hukbo. Sumigaw si Vellar, Commander Kalanthaka Kandan, duwag ka, bakit mo isinara ang mga pintuan ng kuta? Narito kami upang palayasin kayo, mga traidor, ikaw at ang iyong kapatid ay mga traidor.
Pinatigil ni China sa pagtotok ang kanyang mga sundalo at sinagot si Vellar, dinala mo ang iyong hukbo upang salakayin si Sundara Chozar, ikaw ang traidor. Gumanti ng sagot si Vellar, ingatan mo ang iyong dila, ikaw ang nagkulong sa emperador. Dumating at dumungaw si Madren Thukan sa tabi ni China. Nagpatuloy sa pagsasalita si Vellar, malakas na sigaw niyang sinabi, Madren Thukan, binabalaan kita, sino mang sumalungat kay Prinsipe Aditha Karikalan ay kaaway na ating papatayin, tumakas ka kung gusto mo pang mabuhay. Sumagot si China, narito ka ba upang salakayin ang emperador? Hindi ka patatawarin ng mga tao ng Chola. Galit na sumagot si Vellar, ang emperador ang magdedesisyon niyan, dalhin mo siya rito, dalhin mo siya rito kung hindi ay magdedeklara ako ng digmaan, binabalaan kita, mayroon kang hanggang sa paglubog ng araw bukas, hinihingi naming makita ang emperador, o gigibain namin ang kutang ito, ang iyong angkan ng Pazuver ay mapapahamak, mag-ingat ka. Nang marinig ito ni China, iniutos niya sa mga gwardiya na, kung lumapit sila, huwag kayong mag-aalinlangan na tirahin sila. Kasama si China, pumasok si Madren Thukan sa lihim na daan, tinanong siya ni China kung saan sila pupunta, sumagot si Madren Thukan, dapat akong umalis sa kutang ito ngayon, wala nang mapapakinabangan ko rito. Sinagot siya ni China, magdedesisyon na ang lahat ngayong gabi, bukas ikaw ay koronahan, magtiis ka. Ipinahayag ni Madren Thukan na si China dapat ang magtiis, tiyaking hindi ka bibitayin ng mga hukbo, sa pagbalik ko sa Thanjavur, ako ay kukoronahan, walang pagdanak ng dugo o digmaan, mamamahala ako sa kaharian ng Chola, ang kahariang Chola ay para kay Shiva, at pagkatapos siya ay sumigaw ng Shivaham, Shivaham. Samantala, sa loob ng lihim na daan, at sa tulong ng katulong ni Nandini, ang mga Pandyan ay patuloy at tahimik na gumagawa ng hakbang upang patayin ang hari, palihim din silang sinusundan ni Mandakini. Sinabi ng katulong, ang mga espiritu ng mga namatay sa tunnel na ito ay naglalakad-lakad dito, huwag kang matakot, sumagot ang isa sa kasama, talaga bang may multo? At sinagot siya ng oo at ipinahayag sa kanila na kumakain sila ng mga taong takot tulad niya, pagkatapos ay dinala sila ng katulong sa isang bintana na sentro sa kinaroroonan ng hari. Dumungaw sa bintana ang isa sa mga Pandyan at sinabi, ang hangin ay pumapasok sa tunnel sa pamamagitan ng bintana, ang silid ng matandang tigre ay makikita mula sa tunnel na ito, sinabi ng katulong, maraming nagbabantay sa matandang tigre, magtiis ka, mamayang gabi ay magdarasal sila kay Goddess Durga, ang tigre ay mag-iisa, pero maraming nagbabantay sa kanya, kapag nangangaso ng tigre, dapat kang maghintay ng pasensya bago ang pag-atake. Samantala, habang naghihintay si Vellar sa labas ng kuta, dumating si Aaron Mazi sa Thanjavur, nakasakay sa isang elepante kasama ang kanyang kasamang si Vanity. Hindi nakilala ni Vellar si Aaron Mazi sa una, ngunit agad na napansin ang kanyang presensya at ang kapangyarihan na hatid nito.
Pinaalis ni Arunmozhi ang mga kawal ni Vellar sa kanyang daanan, nagpapahayag ng kanyang layunin na makipagkita sa hari. Sinabi niya na may mensahe siya para sa hari, at ipinakilala na narito si Vanity bilang ang ampun na anak na babae ni Kodumbalar Periya Vellar. Nang salubungin ni Vellar si Vanity, tinanong niya kung ano ang nagdala sa kanya sa Thanjavur. Sumagot si Vanity na may mensahe siya para sa hari. Nang tanungin ni Vellar kung tungkol ba ito kay Arunmozhi, at kung ano ang narinig niya tungkol sa kanya, sinabi ni Vanity na si Arunmozhi ay isang mahusay na mandirigma, hindi siya malulunod sa ilog Kaveri o maging sa dagat man. Mula sa taas ng pader, nagsalita si China. Sinabi niya na tanging ang elepante at ang mga nakasakay lamang dito ang maaaring pumasok. Binalaan ni Vellar si China na kung mayroong mangyaring masama sa kanyang pamangkin, ang angkan ni China ay mapapahamak. Sumagot si China, sinabi niya na, duwag, gusto mong magkubkob para makoronahan ang iyong pamangkin na imperatrice. Sumagot si Vellar, paano mo nagagawang magsalita ng ganyan? Nagsalita si Vanity, talaga bang sinusubukan mong ilagay ako sa trono, kahit ikasal ako kay Ponniyin Selvan, magiging asawa lamang ako, hindi ako uupo sa trono sa tabi niya. Sumagot si Vellar, sinabi niya, hangal na babae, maraming ibang babae ang masayang magiging reyna niya. Nagsalita si Arunmozhi, sinabi niya na umalis si Vellar sa daan, nais nilang makita ang hari. Nagtanong si Vellar kung sino siya, subalit nagulat siya nang matanggal ang takip ng mukha ni Arunmozhi. Sinabi niya, prinsipe ikaw pala, ikinagulat mo kami. Nang makita ito ni China, sinabi niya na, mabuhay si Arunmozhi Varman, mabuhay si Ponniyin Selvan, sabihin sa emperador na narito ang prinsipe, ihanda ang pagtanggap kay Ponniyin Selvan, buksan ang mga pintuan ng kuta at hayaang pumasok lamang ang prinsipe. Sinabi ni Vellar kay Arunmozhi na sana ay maayos lang siya. Sinagot naman ito ng pagsang-ayon. Tinanong siya ni Arunmozhi kung ano ang pagkubkob na ito, paano mo magagawang magdesisyon kung sino ang susunod na emperador, sumuko ka sa kumander ng kuta, Commander, susunod ka ba sa aking mga utos, tulad ng iyong iniutos, ibaba ninyo ang inyong mga armas. Agad naman na sumang-ayon si Vellar sa sinabi ni Arunmozhi.